Hello mga ante uncle! Nandirito po tayo ngayon sa lavender farm. So ito oh. Yan. Marami palang klase ng lavender. So ito ipapakita ko sa inyo. Yan, isang klase ng uh, flower. Ayan oh, may nag-harvest na ngayon. Tapos, ito naman yung isa. Mahirap i-pronounce mga ante. Bahala na kayo. Ayun no, kasalukuyan silang nagha-harvest. Yung mga staff. Ayan. Ito isang klase din. Ayan yung mga staff. Nagmemeryenda sila kasi nagha-harvest na sila. So last uh, month na pala ngayong buwan na ito, September. Buti umabot pa kami. So mga auntie uncle, ayan. Maganda kasi ang panahon, day off din namin. Kaya naisipan na naming mamasyal. Meron din silang play area sa mga bata. Tapos ayun, may nakalagay na hanggang age of twelve lang ang pwedeng maglaro dito. Siguro may mga naglalaro na hindi bata, <laughs> kaya kailangan nila maglagay ng ganyan. Ganyan oh, mga auntie uncle. Hindi siya ganun ka ka-purple, ka-violet. Pero ganyan pala ang lavender farm. Lagi ko kasing naaamoy ito sa mga nursing home. Yung mga matatanda, gustong-gusto nila ang amoy ng lavender. Kaya, yan. Mabango naman talaga. O, kaya turista mode tayo. Turista mode. Ganda oh.
Wag. Ayun mga auntie uncle, nakikita ba ninyo? Na-harvest na kasi yan, kaya ganyan, ganyan ang itsura niya. Tapos ito oh, yung mga na-harvest na nila. Ganyan na itsura. Tapos yung banda doon, yun ang hindi pa na-harvest. Iha-harvest pa lang. Saka yung doon, sa area doon. Doon at doon ang hindi pa na-harvest. Ito yung hindi pa na-harvest, mga ante uncle. O, di ba? Malago-lago pa. Entrance to the maze. Subukan natin mga ante uncle. Kung hindi tayo. Oh, grabe ang bango. As in, kung gusto nyo ng lavender scent, ma-appreciate ninyo dito. Ayan, ang daming mga bee. Busy rin sila na nangongolekta ng nectar. Wala na, uncle, ante. Naligaw na ako. Kaya, na ano, palagtaw-lagtaw na ako dito sa maze na ito. Hindi ko na alam saan ako lalabas.
At ito naman ang kanilang mga products sa kanila pong gift shop. Meron po silang mga honey, may mga kandila, may mga oils, hand wash, perfume, may mga damit din po, bags, sari-sari na po.
At dyan po nagtatapos ang ating video, vlog, vlog mga auntie uncle. Uh, yun, maganda naman pumunta dito. Parang pampa-relax ba? Katapos ng madaming shift. Anyway, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. Meron din po tayong uh, Facebook account. Please follow Jennifer Chock. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa uulitin. Bye!